Ayun po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Bali tayo po ay kalulusong lang ng bukid at tayo po ay may pinuntahan. Oho, yan ay ngayon po tayo ay nagpatanim ng mais kaya po nakatanim na ng ating may update po ari. Yun, tara po, sama-sama po tayo. Oh. Yun na po dalawang pinitak doon, tinamnan na natin ang mais. Tara po, ating pupuntahan. Medyo hapon na po ay kaya hindi ko na naabot yung nagtanim. Oh. Yan po yung malawak na ating maisan. Oh. Yung pala, yung balat na. Oh. Balat na lang makikita natin. Yeah, ito po ang ating tinanim. Oh. Sweet corn. Shelled. Ito po ay 2 kilo at kalahati. Oh, ang bali napatanim, napatudo daw po. Psst, tabi! May buto na yan. Psst. Yeah, ito po. 2 kilo at kalahati po ng buto ng ano, ng mais. Jumbo! Gara atin sa lukot ah. Gara ng atin sa lukot. <laughs> Ang init pala, ano. Ayan po, ito po ay... Psst! Tabi! Baka po pag sumibol na yung aso yung paglaruan ba, ay bumulusok pa dun. Balang tumanim po nito ay 6 na katao. 6. Yan, tatlo-tatlo. Yan po naman, kaya medyo matagal ay manual po yung ginamit nila. Halabas, panabas po ba? Parang binungkal-bungkal lang po yan, no? Yung ganito yung pagkabungkal po ba niya. Hindi po kagaya ng Parmalite. Kung sa Parmalite po ari, pag ako ang estimate, siguro dalawa lang sanang tao ang magagamit. Pero sa manual po, 6. Bukod po naman sa 6, ay ito po ay pinasabugan ko ng ipot. Nakatig. Tig ilan nga ba ito? Tig 5 sako po na ipot. Oh. Yan, ito po. Kita niyo po yan, chicken manure po yan. Tig 5 sakong ipot. Ari ho ay yung nakaraan natin sibuyasan, ari naman yung nakaraan natin kamutihan. Oh. 2 kilo't kalahating buto ng mais. Ya, ito na po. Oh.
Ito po nung nakaraan yung ating pinagtatabasan. Kumbaga dito po sa tanim natin, naglabas din po talaga tayo ng puhunan. Tapos ang bili natin dun sa buto po, 1,470. Ay di, minsan no, ako nag-i-estimate ng kwenta, ay yung sinasakto ko na po ba? Kumbaga 1,470, ay gagawin ko na 1,500. Kung 1,540 po naman, gagawin ko pa rin 1,500. Para po ba hindi malito? Oo, at yung po na may kakaunti ang mintis. Ay di ang nabili natin ay 2.5, 3 mil at 750. 3,000 at 750, pa-compute nga po, 3,750. At 3,750 na. Oho. 3,750. Yun na po ang ating nagasto. Tapos ang sa tanim natin ay 6 sa 500, 3,000. Gagawin na nating ano, tapos yung sa merienda, pinamerienda natin, 3,700, 4,000, yan 7,000 po pala. Yan naman po, kita po naman talaga yung inubra, oh. Tapos po ito, hindi ko na po pinakalabaw at gawa po na medyo malambot pa po ito at pinag-anuhan po ba ng kamote. Oh. Di bali ilan nga, 7 mil, 3, 3, 4. Yan, 7,000 na po ang nagastos natin dito. Talaga pong ganoon, oh. Babawiin din po naman natin ito. Yan po ang pinaka-update dito sa ating mga pinitak. Oh. Kung yan po yung ating maisan, oh, at saka yan, dudugtong pa rin po tayo dito. Mais pa rin. Yeah, ito. Oh. Mais, ari po, kasay na rin mga palayang ari. Mais pa rin po yan hanggang dyan sa baybay diyan. Gawa po ng iniisip ko, kaya mais ang tinanim ko ngayon po. Ay kung mga dinahon po at ganyan kalawak na yung space po ba, kumbaga pechay mustasa ay hindi ko rin po ba lahat baka hindi ko lahat magampanan, ay gusto ko po ay magagampanan din natin yung ating mga tinanim. Oho, yun po ang isang ano ko, isang nakikita kong makakamenos tayo sa tatrabahuin kung mais yung tatanim natin kasi parang palay lang siya. Makagamas tayo, edi mag-iintay na lang ho tayo magpabunga na magpabunga. Oho, yan. Hanggang dyan po. Tapos yan, update ko na rin po kayo din sa ating mga saging. Oh.
Buti tiyan, ang gaganda na po ngayon. Oh. Huwag naman sanang mawasak na po ng bagyo. Para ngayon lang ulit makaka-recover ay. Ito po yung ating sagingan. Linisin din nga po ito. Yeah, may mga bunga po naman. O yun. Oh. Nasa naga. May puso. Ayun pala. Oh. Ay, rin dalawang ari po. O yun. Oh. Kita niyo po, yan, may puso. Isa. Tapos isa kabilang banda yun. Oh. Yan, dalawa. Oh. Palatandaan po na may puso yan. Oh. May mga ano. Hindi pala kita. Dalawa. Tapos ito pa. Oh. Parang may bunga din ito ah. Ah, meron din nga pala oh. Marami na pala ngayon dito. Ang may bunga. Yan ho, palatandaan na may ano sa taas oh. Ayun, dito nakita, tatlo oh. Yun yung dalawa pong tinuturo ko sa inyo. Isa, dalawa. Tapos yan, sa pag-ita niya yan. Tatlo. Oh, marami rin ngayon. Para po naman yung ating upuhan. Apat. Ayos. Apat na buwig pala yan. Ito pa sa kabilang side. Ayan pa oh, lima. Anim. Yan, ikalima oh. Sa bandang loob. Ayan, anim. Oh. Ari po yung isa. Andito naman isa oh. Yan po ang update. Tapos may mga papaya din dito sa gitna. Oh. Ito. Ito may papaya din dito. Nagbubunga na. Taas itong isa. Ayun po, eh, paano po yan? Update po sa ating pangarap na maisan. Oh, yan. Kahit pa paano po naman, nagkaka-improvement na itanim na po natin yung 2.5 kilo na buto. Ayan. Salamat po sa inyong pagsama. Ingat po lahat. Happy lang po. Bye.